Magandang araw mga paps. Gusto mo bang ma-repaint yung motor mo pero wala kang spray gun at saka compressor? So wala nang problema yon mga paps dahil pwede mo namang gamitan ng Samurai Paint. Panoorin mo lang ang video na to hanggang sa huli para malaman mo kung paano ginamit ang Samurai Paint sa kaha ng motor. Okay? So huwag kalimutang mag-subscribe kung di ka pa nakapag-subscribe, pakihit na rin yung like button. Good luck! Siyempre, ang unang-una mong gagawin, kalasin mo muna yung kaha ng iyong motor. Isama mo na rin yung mags at muffler para maging bago lahat. Number two, linisin mo, sabunin mo, tsaka mo liyan ng Grit one thousand. Mas maganda kung gamitan mo ng Grit six hundred para mas makapit yung primer.
Sa first step, uh, kailangan po natin i-activate to. Malalaman naman natin siya, kung hindi pa siya na-activate, hindi siya nag-up and down. Then pagka-activate naman ito, kailangan mo i-press pababa.
So yung pinrest niya na yun, yun yung tinatawag na catalyst or hardener. So kailangan talagang i-press yun para maghalo yung catalyst dun sa paint sa loob ng can. Kung nalilito ka naman paps dyan sa pinipress na yan, meron namang nabibili ding Samurai na wala ng catalyst. So rekta na siya, wala na siyang pinipress. Tanungin mo lang kung saan, kung saan mo binili yung Samurai. Kapag kasi may nakalagay na two K sa may paint na binili mo, ibig sabihin may catalyst yun. Pero mas matibay yun at mas magandang gamitin.
Pag nag-up and down yung button, activated na siya para maghalo. Uh, ngayon, activate na po natin siya. Uh, haluin natin siya ng two to three minutes para maghalong mabuti yung mixture sa loob. And then, pag na-gamit natin siya, within twenty-four hours, kailangan magamit natin siya kasi titigas na yung mixture nito sa loob at hindi na natin siya magagamit.
Okay, after one hour or two hour ng pagpapatuyo sa primer, pwede na natin siyang liyain ng grit one thousand o kaya mas maganda kung one two na grit para mas pino pag in-apply na natin yung base coat natin na kulay.
Ngayon po, ang gagamitin nating pintura is two-coat system. Isang undercoat saka top coat. Uh, lagi po silang magkasama kasi para makuha po natin yung original color ng brand motor. Ngayon po, ang gagamitin natin is yung U C Y nine zero one four. Ang kulay po niya is dark purplish blue matte. Na po yung una natin in-apply na pintura, yung undercoat. Ngayon, ito pong i-apply po natin ay yung E C, yung top coat, E C Y nine zero one four, dark purplish blue matte.
So mga paps, para hindi ka na naman malito doon sa kulay na sinasabi niya na kulay violet. Actually, hindi naman violet yung motor mo. Baka mamaya red o kaya black o kaya pearl white or something na blue. Siyempre, yun ang sundan mo kung anong gusto mong kulay. So, sample lang ito mga paps, okay? Oops, sandali lang mga paps. May kulang dito. Itong naka-primer na to, actually plastic ito eh. So, advice ko sa inyo, bago nyo bugaan ng primer itong mga plastic na to, mas, mas maganda, applyan nyo muna ng plastic primer. Meron namang nabibili sa Lazada. Meron din yung brand ng Samurai na plastic primer. Kapag kasi walang plastic primer yan, may tendency na matanggal kakapintura kahit naka-epoxy primer pa yan. So, make sure na naka-plastic primer bago buguhan ng primer surfacer.